Para sa mga dalagko nga balita subong nga adlaw.
Probinsya sang Iloilo nagpreparar para mabatuan ang epekto sang palaabuton nga El Niño. Nagpasalig ang Iloilo Provincial Government paagi sa Provincial Agriculture Office nga nakapreparar sila para mahagan-hagan ang posible nga epekto sang El Niño, ilabi na sa sektor sang agrikultura kag pagpangisda. Ang mga mitigation programs kag rehabilitation plans ginpresentar ni Doctor Michelin P. Rizano, Assistant Department Head sang P A O, sa ginhiwat nga meeting sang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Suno kay Rizano, ang provincial government nagsugod na sa pagcraft sang programa kag proyekto sini nga tuig para maging preparado ang agri-fishery sectors sa palaabuton nga stronger El Niño nga ginforecast sang Philippine Atmospheric, Geophysical and Astronomical Services Administration. Ginpresentar ni Rizano nga para sa tuig twenty twenty-four, nagpropose ang P A O sang fifty-four point four million pesos budget para sa mitigation and adaptation programs. I P P O kag B F P nagpahanumdom sang mga dapat likawan nga palupok para sa paraabuton nga Paskwa kag Bag-ong Tuig. Liwat nga nagpahanumdom ang Iloilo Police Provincial Office sa mga pumuluyo sang mga indi nagakadapat nga ibaligya kag ginagamit nga mga palupok. Ini ang mga masunod: Pop Pop, Five Star, Watusi, Plapla, Piccolo, Giant Bawang, Goodbye Bading, Goodbye Philippines, Atomic Bomb, Super Lolo, Hello Colombia, Large Judas Belt, Giant Whistle Bomb, Atomic Triangle, Mother Rockets, Goodbye Delima, Goodbye Napoles, Cokin Can, Super Yolanda, Pilbax, Kabasi, kag Hamas. Ang nasambit nga mga palupok ang delikado kag makusog ang epekto kag pwede makatuga sang halit, kasamaran sa lawas ukon sunog. Suno kay Major Rolando Araño, tagpamaba sang I P P O, may yara random inspection ang kapulisan. Kung mga nasambit nga mga palupok makita sang inspection team, ila ini i-confiscate. Una na nga napagwa sang kasubong nga listahan ang B F P kaupod sang iban pa nga pagpahanumdom pareho sang pagkuha sang fire safety inspection certificates para sa mga manugbaligya. Suno pa kay Fire Chief Superintendent Jerry Candido, B F P six Director, nga dapat sa designated areas sang local government lamang makabaligya sang mga palupok.
Ini si Nyarika Dumanais, ang inyo ka-P N.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.